Season na naman ngayon ng prutas na pili, kaya nag-ani kami ngayon dito sa bukid at naabutan pa nga kami dyan ng ulan habang nasa taas kami ng puno. Alas 9 na nga ng umaga nang makarating kami dito sa bukid at kasama ko nga pala dito ang kapatid ko at ang malayong kapitbahay namin. Kumuha muna kami ng maliit na kawayan para pangkawit sa mga bunga na hindi kayang abutin ng kamay. At pagkatapos ay tinali na sa dulo ang tikong baka na dala namin galing sa bahay. Umakyat na nga ang dalawa kong kasama na walang kahirap-hirap habang ako naman ay ang tagapulot ng mga bunga. Ang gagaling nga nito umakyat, parang pinaglay sa kuan, yung kuan na paborito yung saging. Maya-maya nga ay dumating si Papa na sabi pa lang kanina ay hindi pupunta dito sa bukid pero ngayon ay may dala pa ngang hinog na langka. Kalahati lang ito kasi ang kalahati daw ay may bulok na. Eto nga palang pili ay dito lang tumutubo sa Pilipinas at marami nito dito sa Bicol. Ganito nga pala ang itsura ng pili, kulay itim kapag hinog na at kapag hilaw pa ay kulay green. Ang ipinagmamalaki naming produkto mula sa pili ay ang pili nuts. Sa mga gusto pong bumili ay dito lang po kayo umorder. Bumaba na nga ang dalawa pero hindi pa naman daw naubos ang hinog na bunga. Mayroon daw kasing bahay ng bubuyog at nakagat nga sa noo si Taulin. Pagkatapos matipon ang lahat ng nakuhang bunga ay kumain na muna kami nitong dala ni Papa na hinog na langka. Napakatamis nga, sayang nabulok na yung kalahati. Pagkalipas ng ilang minuto ay umakyat na ulit sila sa pangalawang puno. Mabuti nga at may katabi na naman itong maliit na puno. Kapag ganito ay madali lang makaakyat. Ako naman dito sa kubo ay nag-init na ng tubig dito sa aming napakagandang takore. Maglalaga kasi ako ng pili para panghimagas sa aming pananghalian. Nagwalis-walis lang ako dyan ng konti at pagkatapos ay bumalik na ako dito para mamulot ng mga nakuha nilang bunga. Habang namumulot nga ako ay may nakita akong gumagalaw na parang sanga na katulad ng sanga nitong puno ng pili. Tinatawag itong walking stick at ang talent nila ay mag-camouflage para hindi sila mapansin ng mga predator. Dito nga pala sa puno ay ito lang yung nakuha namin. Kaunti lang pero okay lang kasi meron pa naman isang puno na aanihan namin. Bago kami umakyat sa pangatlong puno ay kakain na muna kami ng pananghalian kasi alas 11 na rin ang mga oras na to. Naglaga lang ako dyan ng kaunting pili at nang lumambot na ay kumain na rin kami. Hindi na kami nakapaghanda ng ulam kanina sa bahay kasi biglaan lang naman ang pagpunta namin dito sa bukid. Kaya naman ang ulam namin ngayon ay isda na nasa lata. Ganun pa man ay masarap pa rin ang kain namin kasi may panghimagas kami na nilagang pili at pwede rin ito pang ulam. Kaya naman kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Pagkatapos namin kumain ay pinagsama na namin sa isang sako ang mga pili na nakuha namin sa dalawang puno. Kalahating sako nga lang sa dalawang puno na yan at eto nga pala ang pangatlong puno at huling puno na aanihan namin. Malaki ang puno nito kaya mahirap makaakyat. Kaya naman nagpakuha na lang kami kay Papa ng kawayan para may daanan kami paakyat. Wala nga sana akong balak umakyat ngayon kasi tagapulot lang talaga ako. Kaso nga lang pagtingin ko sa taas ay napakaraming bunga na pwedeng maabot ng kamay ko. Napakaganda rin kasi mag-video sa taas habang pinipitas ang mga bunga ng pili. Ilang minuto pa lang ako sa taas ay bumuhos na yung ulan kaya naman bumaba na ako bago pa lumakas at mabasa yung puno. Madulas ito kaya mahihirapan akong bumaba. Mabuti na lang safe ako na nakababa kahit medyo madulas ang kawayan. Natamaan nga pala ang kapatid ko ng pili sa likod, uriod man baga sa kulog. Nagpaiwan nga Pala si Taulin sa taas, namimitas pa rin kasi napakarami pa daw bunga at nang matapos na nga ay namulot na kami. Nagpaulan na nga pala kami dyan kasi hindi naman tumitila ang ulan at eto nga palang lahat ang nakuha namin, napakarami. Sana nga ay mahal ang kilo ng lagting ngayon para sulit naman ang pagod namin. Sa inyong lugar po ba, magkano na po ang kilo ng pili o lagting? Lagpas kalahating sako nga ng pili ang nakuha namin dito at sa tatlong puno ay ito yung pinakamarami. Sa motor nga pala ito isasakay pa uwi papunta sa bahay at ang mahirap ay napakadulas ng daan kasi ang daanan dito ay hindi naman semento. Hindi na ako sumakay kasi mas lalong magiging mahirap. Baka sumemplang pa kami. Kaming dalawa na lang ng aso namin pauwi kasi si Papa ay nauna na kanina at mabuti na lang ay dinala na yung mga gamit. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. Abangan niyo po ang part 2. Naglunti na kami ng mga pili na inani namin sa bukid at pagkatapos ay binenta na namin ang mga lagting nito. Ang mga balat naman nito ay hindi namin itinapon. Gumawa kami ng mantika mula dito at nasa isang bote ang nakuha namin. Kinaumagahan na nga ito kasi dumating kami kahapon galing sa bukid ay alas 4 na ng hapon at napakalakas pa ng ulan. Paglunti ang tawag nitong proseso dito sa amin o yung pagpapalambot ng balat nito para mas madaling mabalatan kasi ang ibebenta namin ang shell nito na may lamang nuts or kernel o lagting naman kung tawagin dito sa amin. Imbis nga na pakuluan sa malaking kaldero ay aagunan o papausukan namin ito dito sa lutuan ng kopra ni Papa. Pangalawang beses pa lang namin ito ginawa at natutunan namin ito sa bayaw ko kasi ang nakasanayan talaga namin ay nilalaga ang pili sa mainit na tubig. Sa ganitong paraan ng paglunti, napatunayan namin na mas madali at mas mabilis lumambot ang balat ng pili kaysa sa paglalaga nito. At habang nakasalang ay kailangan wisik-wisikan ito ng tubig. Ilang minuto nga lang ay lumambot na kaya nakapagsalang kaagad kami sa pangalawang sako. Gumagamit nga pala kami dyan ng kagkag kasi napakainit ng singaw ng agunan at para mas mabilis maikalat ang mga pili. Habang nakasalang ay nagsimula na rin sa pagpipilsit o pag-alis ng balat nitong pili. Diretso ito sa tubig kasi hindi talaga maiiwasan na may natitira pang pulp o yung paborito nating kinakain kapag nilalaga ito. Hindi nga pala namin ito itatapon kasi gagawa kami ng oil mula dito sa pulp. Kapag ganyan na kulay dilaw, sigurado mahandab at kapag mahandab ay mas maraming oil ang pwede nating makuha. Mas mabilis nga pala lumambot itong pangalawang salang kaysa doon sa una at tumambay nga muna ako dito para kumain kasi napakasarap nitong pili. Isang balde nga pala ng lagting ang nakuha namin doon sa unang salang at isang balde din dito sa pangalawang salang. Lagting ang tawag niyan dito sa amin at yan ang ibebenta ng per kilo at nalaman nga namin na nagmura na ang kilo, 45 pesos na lang. Sa inyong lugar po ba, magkano na po ang kilo ng lagting? Ibinilad nga pala namin ito sa araw para matuyo ang shell nito para kapag ibinenta ay walang resiko. Kami naman dito ni Mama ay nagsimula na sa pagpipiga nitong mga pulp gamit ang manipis na tela. Pambahay ko nga sana yung nadamit kaso wala na akong nagawa kasi nagunting na ni Mama mo. Sa pagpipiga nga nito ay kailangan talaga may sapat na lakas kasi kung hindi mo itotodo ang pagpiga ay hindi naman lalabas ang katas nito. Habang tumatagal ay nakakangalay at masakit sa kamay, lalo na kung makikita mo itong isa pang plangganang pipigain. Hindi na nga namin inubos kasi masakit na talaga sa kamay. Kinalahati lang namin ang laman ng planggana. Nangalay nga talaga ang kamay ni Mama kasi sabi ko pagbilang ko ng 3 saka itatapon pero 1 pa lang, tinapon na.
Eto nga pala ang lahat ng nakuha naming katas mula sa pulp at tinakpan muna namin ito ng tela para hindi mapasukan ng dumi o insekto. Pagkatapos ng 15 oras ay ganito na yung naging itsura. Gumamit kami ng malalim na kutsara sa pagsarok at dapat dahan-dahan lang kasi ang kukunin lang natin dito itong nasa ibabaw. Yan ang dahilan kung bakit hinayaan lang muna sa planggana ng ilang oras para lumitaw ang mantika nito. Noong nakaraang taon ay gumawa rin kami nito at ang nagawa namin ay kalahating bote. Nilagyan yun ni Papa ng Efficascent oil para may cooling effect at yun ang pinapanghilot niya kapag sumasakit ang kanyang paa. Naubos na nga pala namin kasarok lahat at eto naman ang natira sa planggana na hindi na kailangan. Isinalang na namin ito sa kalan at lulutuin natin ito sa loob ng 30 to 35 minutes. Habang hinahalo nga ito ni Papa nung kumukulo na, naiisip ko na parang ice cream na ang flavor ay mangga. Sa pagluluto nga nito, kailangan halo lang ng halo hanggang sa lumabas ang oil nito. Napakabango ng oil nito, amoy na amoy pili. Kapag ganyan na yung itsura na parang tutong na ay pwede na yan hanguin. Meron nga rin pala itong ugok, katulad kapag gumagawa ng mantika mula sa gata ng niyog. Ugok ang tawag niyan dito sa amin. Shoutout nga pala muna sa mga taga San Fernando, Prieto Diaz. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon, pa-share naman po. Diyos mabalos!